Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang kung wala ka talagang tinatagong sekreto at kung tunay na matapang ka, magharap-harap na kayo sa Senado. Ito ang naging sigaw ng marami sa ating mga kababayan matapos nga maglabas ng matinding hamon si Rene kung saan kanyang sinabi na kaya di mo niyang patunayan at marami di mo siyang hawak na ebidensya na talagang magdidiin kay Senator Risa Hontiveros. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick niyo din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, ipatawag na yan sa Senado. Ito ang naging sigaw ng marami sa ating mga kababayan matapos ng sampahan ni Senator Risa Hontiveros ang mga vlogger na di umano'y nagpakalat ng video ni Rene kung saan ay may big revelation ito patungkol sa nasabing senadora. Banat pa ng marami sa ating mga kababayan ay kung talagang matapang nasabing senadora at talagang wala siyang tinatagong baho at sikreto ay dapat ipatawag niya ulit si Rene sa Senado upang sa ganun ay magkaalaman na kung sino talaga sa kanilang dalawa ang nagsasabi ng totoo. Dagdag pa ng marami sa ating mga kababayan ay sa ginawa ni Senator Risa Hontiveros ngayon ay kanya lamang pinatunayan na natatakot siya kay Rene dahil alam niya na talagang may hawak itong ebidensya laban sa kanya. Matatandaan kamakailan lamang kung saan nasangkot ang pangalan ni Senator Risa Hontiveros sa isyu ng PhilHealth. Dahil nga doon ay binansagan siyang PhilHealth Queen. Paliwanag pa ng marami sa ating mga kababayan ay hindi di mo masisi na nasabing senador ang mga tao kung mas paniniwalaan nila si Rene kaysa sa kanya. Hamon pa ng marami sa ating mga kababayan sa mga senador ay kung hindi ipatawag ni Senator Risa Hontiveros si Rene sa Senado ay dapat sila na ang magpatawag nito dahil isang malaking problema ito na dapat resolbahin ng Senado. Ang pagbabayad ng isang witness para manipulahin ang kaso ay isang malaking krimen na dapat pagbayaran ng nasasangkot. At ito ang isang problema na dapat hindi palagpasin ng Senado, kaya dapat ipatawag na nila si Rene at si Senator Risa Hontiveros para mapag-usapan na ito at para malaman na nila ang katotohanan kung sino ba sa kanila ang nagsasabi ng totoo at kung sino ang nagsisinungaling lamang. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hininga at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, tingin ni Risa sa sarili superior siya sa lahat, pero iyakin naman pag nabatikos, walang respeto sa kapwa senators, next election tapos ang career mo.
Dapat ipakita niya sa hearing yan sa public safety para mailabas na sa bansa ang mga baho ng mga politiko sa bansa na nagpapasasa sa kaban ng bayan. Thankful kami sa paglantad mo, alias Rene, dahil sa una mong ginawa nalaman mo ang tunay na likaw ng mga bituka ng mga nasa gustong mapabagsak sa mga Duterte, at dahil sa iyo, alam ng taong bayan ang di mabuting gawain nila. Ipagdasal ka namin sa iyong kaligtasan, laban lang. Idol, importante secured ang family ng witness na binayaran ni Hontiveros, at dahil pagpamilya na niya ang kinuha ng mga Hudas, siguradong mag-iiba ang ikakanta ng witness at babaliktad ulit at magsisinungaling na naman. Kaya ingatan nila lahat dahil Hudas at traidor ang kalaban. Ay nako, si Risa Hontiveros, akala mo siya lang ang marunong ambisyosa. Isauli mo ang membership fee ng taong bayan sa PhilHealth. Kawawang taong bayan, mamamatay na lang dahil hindi mo na isauli ang kinuha mong pera sa PhilHealth. Risa Hontiveros, malapit ka nang mag-hallucinate at ma-stress at kasinungalingan mo someday or next day makonsensya ka, makarma ka, mabuang ka na sana girl, NPA kung dako maglalakad sa EDSA na walang damit si Dumag. End quote.
Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong batuhan ng maanghang na salita between Senator Risa Hontiveros and Mayor Baste Duterte. Okay, pagkatapos ng pagsampa ng complaint sa NBI si Senator Hontiveros na dinamay niya ang 12 vloggers. Eh, sabi ni Mayor Baste, cry baby, oh, spoiled brat. Kung siya ang tumira, okay lang. Kung siya ang tirahon, demanda dayon. <laughs> So, rumisbak naman si Risa Hontiveros, meron siyang pahayag tungkol ito. In-interview siya ng Philippine Star tungkol nito. Pakinggan natin ah.
Pagpa-file nyo, sabi ni Baste Duterte, cry baby ka daw, spoiled brat.
Kung sila mo bagbag og tao, okay ra. Pero kung sila bagbagan, demanda diretso. Ah, cry baby. Or spoiled brat. Ano sabi tawag na nila pag nana? Sport lang. Tira mo, okay ra. O tirahon mo, dili okay.
Wow ha, to say that to someone na nag-survive sa 6 na taon ng Duterte administration na hinding-hinding spoiled noon at hinding nag-ugaling brat. Ewan ko na lang kung sino-sinong nag-uugaling spoiled brat. At saka, I really feel very strongly about this complaint, pero hindi na ako makikitaan ng luha ng crybaby.
Pagkatapos nung pagpa-file nyo, sabi ni Baste Duterte, cry baby ka daw, spoiled brat.
Oh, ulitin natin ah. Isa pa.
Kung sila mo bagbag og tao, okay ra. Pero kung sila bagbagan, demanda diretso. Ah, cry baby. Or spoiled brat. Ano sabi tawag na nila pag nana? Sport lang. Tira mo, okay ra. O tirahon mo, dili okay.
Wow ha, to say that to someone na nag-survive sa 6 na taon ng Duterte administration na hinding-hinding spoiled noon at hinding nag-ugaling brat. Ewan ko na lang kung sino-sinong nag-uugaling spoiled brat. At saka, I really feel very strongly about this complaint pero hindi niya ako makikitaan ng luha ng crybaby.
Pagkatapos nung
Okay, so ganyan lang talaga, batuhan ng salita. Ang tanong ngayon is, ang hintayin pala natin, yung evaluation o yung resulta ng investigation ng NBI. Kasi paliwanag ni Attorney Trixie Angeles, request for investigation yung isinampa ni Senator Hontiveros sa NBI. Request for investigation. So, depende sa findings ng NBI, after that, pwede na silang magsampa ng kaukulang kaso. So, sabi ni Senator Hontiveros, ang nakikita ng kanyang mga abogado, baka posibleng cyber libel ang isampa. To me, ang dapat na masampahan ng cyber libel, yung iba nagsasabi perjury. Itong si Karine, yung kanyang star witness na bumaliktad. At yung si Karine naman, sabi niya, handa akong maglabas ng testigo. I believe nakahanda itong si Karine. Hindi siya nagsalita ng ganun na lang na hindi nila napaghandaan ang susunod na hakbang ni Senator Risa. Kaya yan ang abangan natin kung sampahan ng kaso ng NBI si Karine, doon na magkakaalaman na sa korte. So ang mga vloggers, to me, ang naintindihan ko, request for investigation pa lang, wala pa talagang kaso. Kasi ang kaso, pag ang NBI nagsampa na ng cyber libel complaint sa prosecutor, wala pa tayo sa stage niyan. Posible na masampahan yung 12 nga vlogger. Okay? So, ang tanong, pag-open ng 20th Congress, merong magsasampa ng Ethics Committee. I believe si Jason Sa, meron siyang post na nabasa ko na lalo akong maging committed na samahan ko sina dating Congressman Jing Paras, sino pa yon, na magsampa ng ethics complaint, magsampa ng kaso sa Ethics Committee laban kay Senator Risa Hontiveros. Yun. Yun ang mabigat. At sino ang magiging chairman ng Ethics Committee, malalaman natin sa July 28, after July 28, pag nagkabutuhan na sa Senate President at may ma-assign na sa different committee. So, to me, kaabang-abang ito, I believe na sina Senator Bato, Senator Bong Go, na nadamay din ang pangalan nila sa pagbaliktad ni Karine. Kasi, according, di umano ha, kay Karine, Gusto ni Risa Hontiveros nga idamay niya si Senator Bong Go sa kanyang testimony. Senator Bato. Kailang hindi lang pumayag si Rene kay baka daw mag-attend sa hearing si Bato at Bong Go ay mako-corner siya, mabubuking siya. Kaya hindi niya na isinama. Ang isinama na lang si yon, Pastor Quiboloy, VP Sara, PRRD, yung mga armas. So, hindi pa natatapos ngayon itong issue na ito, to be continued sa, of course, doon na sa ano, depende na sa resulta ng investigation ng NBI, to be continued ang labanan doon na sa piskalya. To be continued ang labanan doon na sa Ethics Committee yung hearing na gagawin, and I'm sure itong si Senator Bato, nakikita ko na eh. Siya ang mag-i-initiate ng Senate investigation kasi biruin mo yan, nasira ang pangalan ni PRRD, nasira ang pangalan ni VP Sara dahil ang dami daw armas na dinala. So, magkakaalaman na, face to face na. Karine, dating star witness, makakalaban niya na si Senator Hontiveros sa isang Senate investigation tungkol nito. So, sino ang crybaby? Sino ang spoiled brat? Kayo nang bahalang humusga. Bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong post ni Rob Rances, isang brain specialist, doktor ito ha, kailang magaling na political analyst. Isa siya sa mga inireklamo ni Senator Risa Hontiveros sa NBI na posibleng makasuhan ng cyber libel. May maganda siyang commentary or article posted 42 minutes ago. Sabi niya, "Can 2022 Risa defend us from 2025 Risa?" <laughs> So, may dalawang Risa Hontiveros. Noong 2022, merong magandang ginawa ng isang Senator Risa Hontiveros. Kaya lang, the same senator, iba, kabaliktaran ang ginawa niya nitong 2025. Yun ang ibig niyang sabihin. Maganda yung 2022 na Risa. Ngayon, can Risa 2022 defend us from Risa 2025? Ito. Satirical fiction and commentary. In a quiet room at the Senate, the air suddenly thickens. A strange breeze flutters a pile of pink-hued press releases. Then, as if reality split into two versions of the same senator emerge, one from 2022, the other from 2025, face to face from opposite ends of the multiverse. 2022 Senator Risa walks in, idealistic and glowing with constitutional fervor. She's carrying her beloved brainchild, Senate Bill number 1593, a legislative gem that seeks to decriminalize libel. Why? Because as she puts it in her official press statement, libel laws have been weaponized to stifle very basic fundamental rights. So ito, di ba ang ganda? Bagong senador pa lang siya. Nag-file ng bill 1593. Dapat i-decriminalize na yung libel na yan. Walain na. I think, may isang abogado nagsabi sa akin, oh, sa buong mundo, Pilipinas na lang daw ang Krimen. Considered krimen ang libel. All other countries, wala na. Decriminalize na ang libel. Tayo na lang. So, di ba napakaganda itong Senate Bill 1593 ni Senator Risa? May pinile niya na huwag nang gamitin yan. I-weaponize yung libel law na yan. Nonsense. Walain yan. Sabi niya. Di ba? 2025, wala na, nabali. Across the room is 2025 Senator Risa. Freshly empowered and visibly perturbed, she's flanked not by journalists, but by a cybercrime complaint against bloggers and yes, even critics like me who simply reposted or commented on a recantation video by a former Senate witness. The crime? <laughs> Commenting. Comment ka lang. Suddenly, a conversation begins. Well, more like clash of timeline. <laughs> So, the opening salvo, bills versus cases. In 2022, Risa is smiling and clutching her Senate Bill 1593 gently reminds her future self. The solution is not to jail journalists or individuals who express critical opinion. The solution is to respect the freedom of the press and the constitutional right to free speech. Diba, ang ganda yung sinasabi niya. Bakit hindi niya ipinurso ito? Dapat gumalaw para ma-decriminalize ang libel. Ang ganda yung sinasabi niya noong 2022. But 2025, Risa clears her throat, adjusts her moral compass, and replies through legal action filed at the NBI Cybercrime Division. So, step number 1 is done. On libel laws and magical amnesia. Parang nakalimot na eh. Amnesia. 2022 Risa, back in her liberal crusader era, warned us. Journalists and ordinary citizens should not be made to suffer the threat of jail time or exorbitant fines just for doing their job. Correct. But 2025, Risa seems to disagree. Because while the critics weren't shouting fire in a crowded theater, they were apparently reposting a viral video. That's enough, apparently, to be labeled part of a disinformation network. So, napakasimple lang naman eh. Yung Karine, gumawa siya ng video. Nung tapos na yung video niya, ang nag-upload yung Ipagtanggol Valiente. So, kung ako ang iyong tatanungin, ang dapat nakasuhan, si Karine at saka yung unang nag-upload. Sila ang dapat makasuhan. Yung nag-repost, mainstream media, halos lahat ng mainstream media nag-repost doon sa ipinost ng Ipagtanggol Valiente ni Karine. Eh bakit kinasuhan o nireklamo ang mga vloggers, ang mga mainstream media, wala lang. Ano ba yun? Selective. Yun ang nirereklamo ngayon ng maraming netizens.
Karapatan ni Senator Risa na mag-file ng reklamo. Kasi nga, sabi niya, gawa-gawa lang ng kwento na yun ni Karen eh. Pwede, posible. Kaya, sampahan nila ng kaso. Reklamo. Basta ito, ang nakikita ko na dapat ireklamo, sampa ng kaso si Karen eh, at saka yung unang nag-upload sa social media yung video na yan. Yung mga vloggers, katulad ko, mabuti na lang at na late ako, nalaman ko na lang yan siguro mga 8 hours before ano. So, wala na lang, konting ano lang ang ginawa ko. <laughs> Nag-comment lang ako, reaction, opinion lang ang ginawa ko. O, mabuti, hindi ako kasama. So, sayang yung magandang nasimula ni Senator Risa. May remaining 3 years pa siya sa Senado. Sana ipagpatuloy niya, i-follow up niya yung Senate Bill 1593 para ma-decriminalize na ang libel na gusto niyang i-decriminalize. Ngayon, ginagamit niya na yung batas para sa mga nakikita niyang vloggers na nagpapakalat disinformation. Bigyan natin ng opinion, reaction itong post ni unofficial Ronald Bato de la Rosa Solid Supporters. Marcos, balak gawing mayaman ang bansang Pilipinas. Naniniwala si Jose Claire Castro na sa pamamagitan ng mga programa ni Pangulong Marcos Jr. ay mapapayaman ng kasalukuyang administrasyon ang Pilipinas. Ito ang pahayag ni Castro. Ang gagawin ng pamahalaan ay lalong palalakasin ang Macroeconomic Foundation at ipagpapatuloy ang reforma sa edukasyon, infrastruktura at innovation at digitalization. Ani Castro. Okay. May nabasa rin ako na post ng DWR Abante. Marcos admin, payayamanin ang Pilipinas. Wow, ang gandang pakinggan. Okay, itong sinasabi nilang payayamanin ang Pilipinas, batay ito sa World Bank report na ang Pilipinas muntik nang nakaabot sa classification na upper middle income class country. Nagkulang lang ang Pilipinas ng $26 para maabot yung classification na upper middle income. Ibig sabihin, medyo mayaman na, upper middle income. Sa World Bank report, ang Pilipinas, ang kanyang gross national income per capita is $4,470. Ang gross national income po, ito yung total amount of money earned by its residents inside and outside its borders. So yung kinita ng mga Pilipino dito sa loob ng bansa and then kinita ng mga OFWs, negosyante outside ng bansa, tinotal.
Tapos, dinivide dahil per capita eh. So lumalabas ang per capita per family, ito ang record sa World Bank. Per family, Pilipino, kumita ng $4,400 ito ha, $4,470 sa buong taon. Now, ito ang alam ko ha, gross national po. So, yung $4,470, yun ang average income ng every Filipino family last year, 2024. Kaya kung i-multiply mo lang yan into pesos times 57 pesos, ang income ng bawat Pilipino is 254,790. Or per month yan, mapunta ng 21,000 per month. That was last year. So kulang lang ng $26 para aangat na tayo upper middle income. Ang classification ng upper middle income is $4,496. Kaya tuwang-tuwa ang administrasyon. We are doing fine. Kaya very confident ang Pangulo ngayon na nagtratrabaho ko ng gusto. Yan, umaangat na. <laughs> Yumayaman ng Pilipinas. Kasi nga, World Bank report na ito eh. So, we cannot question dahil World Bank. But ito ang tanong. Ang Pilipinas, yung distribution of wealth, napakalakas ng agwat. Merong mga mayaman, yan, mayaman yan. Meron ding mahihirap. Alin ang mas marami? Yung mayayaman o yung mahihirap? To me, mas marami yung mahihirap. Yung 21,000 per month, pwede yan sa mga nagtratrabaho. Yung mga empleyado sa gobyerno, OFWs, yun pa, <laughs> mga mayors, congressmen, senators, basta nakatrabaho sa gobyerno, mga OFWs yan. Maka-income sila ng 21,000 per month. Kaya lang kakaunti man sila. Ano yung mas marami? Yung nasa laylayan. Yung mga ordinaryong trabahante. Yung mga magsasaka. So, paano mo sabing mayaman ang Pilipinas kung kokonti naman yung mayaman? Mayroong research na ang Pilipinas mayroong 12,800 na dollar millionaires. Milyonaryo pa in terms of dollars. Ang dami sa Pilipinas. Pangatlo sa buong mundo, ang pinakamaraming dollar millionaires, US. Sunod, China. Pangatlo ang Pilipinas, dollar millionaires. Ganon po ang society nating Pilipinas. Yung mayaman, grabing yaman, yung mga mayaman, kasama na dyan yung mga elected officials, yaman sila ng yaman, habang naiwang pobre ang mas maraming Pilipino. Yung mga tinutulungan nating Talaandig tribe sa Bukidnon, magkano lang ang income nila? Kung mag-paid labor sila, yung suhulan sila, 200 pesos per day, yun ang sweldo nila.
Kahit araw-araw pa silang magtrabaho, that is only 6,000 per month. Yun lang ang income ng karamihan. Maswerte na yung magkaroon ng income ng 10,000. And I believe, mas marami ang Pilipino na ang income maliit. Kaya nga, sa survey ng SWS, dumarami yung bilang ng pamilyang Pilipino who rated themselves poor. Dumarami sa survey ng SWS ang mga Pilipino na naka-experience ng gutom. Involuntary hunger. Yun ang katotohanan. So, it's good na yumayaman ng Pilipinas. Kaya lang, dapat sana inclusive. Kumusta mga farmers ngayon? Luging-lugi, farmers. Dahil yung presyo ng kanilang palay, nasa 7 to 12 pesos na lang per kilo ng wet palay. Umaaray na ang farmers. Yun ba? Payayamanin ng Pilipinas? Siguro. Mayaman sa utang. Mayaman yung nasa Malacanang, mayaman yung nasa Senado, mayaman yung mga congressman, mayors, mayaman. Kailangan tanungin nyo yung ordinaryong Pilipino, yayaman ba sila sa administrasyong ito? Sana nga, mapayaman nyo ang Pilipinas. Bigyan natin ng opinion, reaction itong latest post ni Senator Ronald Bato de la Rosa, 29 minutes ago. Sabi niya, this person from GenSan is really dead. Isinare niya ang nagiging viral na na video pagbisita ni PBBM sa General Santos Peaceport Complex. Kumakaway siya, no? Nako, may mga tao sumisigaw ng Duterte, Duterte. <laughs> Ang tapang. Okay, panoorin o pakinggan natin. Yan. Yan na. <laughs> Grabe, no? Sa pao, yan, oh. Naglalakad ang presidente. Yan, nakikipagkamay ang presidente. Grabe. <laughs> Magbasa tayo sa mga comments, ha. PBBM and General Santos City Peaceport Complex bumisita sa GenSan, Duterte ang sigaw. Yan ang caption dito. Viral na ito ngayon sa Facebook Reel, eh. Basa tayo ng mga comments.
Tel Pinunggan, nganong ni anha pa man kadiha, gusto mo <laughs> lang talaga. Maalala ko nung bago mag May 12 election, may naka-schedule na rally ng alyansa sa GenSan. If I'm not mistaken, April 5 eh. 5 or 6. GenSan. Biglang kinansel. Napag-alaman ko, kasi may kaibigan ako sa GenSan. Sabi niya, "Sir, halos maka-Duterte ang mga tao sa GenSan. Kahit nga si Pacquiao, mahina siya dito sa GenSan," sabi niya. <laughs> Maka-Duterte ang mga tao dito. O, ito na nga, <laughs> napatunayan. Mismo ng presidente, akala niya siguro tapos ng eleksyon, kaya nakalimutan na ng mga tao yung politika. Nako, pagpunta niyo dito sa Mindanao, yung ginawa ng administrasyong ito kay VP Sara, lalo na yung ginawa kay PRRD, palagay ko, hinding-hindi yan makakalimutan. Kailan yon? 2 or 3 days ago, nakausap ko yung mga kamag-anak namin na nagpunta mismo sa The Hague. Nabigla kami dahil, huy, may mga post na sila, nandun na sila sa Duterte Park. Ginastusan nila talaga, I think 10 days nila doon, nagbayad sila sa travel agency. Basta lang makita, maipakita nila ang suporta kay Tatay Digong. Kasi yung kamag-anak namin to, yung uncle ko, 82 years old na, parang Duterte. So ang nagpunta sa The Hague, yung wife niya at saka anak. Yung uncle ko na lalaki, naiwan daw dahil walang magbantay sa bahay at saka may edad na, hindi na makabiyahe. Mas yung wife niya, okay pa, kaya pang magbiyahe, anak niya, yun. Ginastusan nila talaga. At sa aming kwentuhan, grabe naman ang ginawa nila kay PRRD. Yung makita mo yung hinanakit, pagkadismaya, walang awa, ganun. Kaya it will take time bago makalimutan ng taga Mindanao. I don't know, siguro some parts of Visayas and some from Luzon, itong ginawa ng administrasyong ito kay PRRD it will never be forgotten kasi ipapasa ito sa salinlahi. Kami, yung mga anak namin, ay talagang nakakaintindi, mga apo, ipapasa namin sa salinlahi. The best president we ever had, Duterte. And the worst, alam nyo na, yung worst. It will take a long time bago ito makalimutan kasi <laughs> nakakaawa eh. Oh, magbasa pa tayo. Marian Surica, looks like he's wearing a bulletproof vest underneath his polo shirt. <laughs> Just a personal observation. Mang Santoy, panguli na mo oy. <laughs> Maria Jena pa din, haha, mingaw man, luoya pod, kay si Tatay Digong yan, hinihiya-hiyawan. Oh. Again, what if may mangyari kay Tatay Digong na masama? Lalo na yung 2028, may mangyaring masama, wala na talaga. Wala nang makakapigil ang pagiging presidente ni VP Sara. Malala ko, doon pa lang sa Villamor Air Base, nung inaaresto na nila si PRRD, nagsabi na siya, yung ginagawa niyong ganyan, eh, magiging presidente ang anak ko. O, ito na nga. Unstoppable na. O. Latest survey. VP Sara, 35%. Isinama pa nila na sinurvey si Bong Go, 11%. Hindi naman kakandidato si Senator Bong Go as president. Kaya yung 11% na pumili kay Bong Go, mapupunta kay VP Sara yun. 46%. Unstoppable. Impeachment? Ah, no way. Wala na. It's just a matter of time yung impeachment. Sa observation ko lang ha. July 28, pili ng Senate President. Sinong mapipili? Sa tingin ko, observation ko lang, opinion, Senator Escudero ang magiging Senate President pa rin. Meron ng alyansa ang Duterte Bloc at Escudero Bloc. Oh. Dahil nagkasundo na yung mga senator na yan, outright dismissal ang impeachment ni VP Sara. After that, next year, pwede ulit silang magsampa every year ng ano, kailangan wala pa rin habang nandyan yung mga senador na alyansa ni VP Sara, hindi nila matatanggal si VP. Kaya nga sabi ni Senator Marcoleta, lintik lang ang walang ganti, humanda na kayo. Hindi nyo kayang tanggalin sa pwesto si VP Sara.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.